Mula pa noong nineteen sixties ay nasa showbiz na ang pamilya ng mga Muhlach. Kilalanin natin ang mga miyembro ng pamilya Muhlach na pumasok sa showbiz. The Philippine Showbiz List presents mga artista na mula sa Muhlach family. Sino-sino sila? Amalia Fuentes. Si Amalia Fuentes o Amalia Amador Muhlach ay pinanganak noong August twenty-seven, nineteen forty. Noong nineteen sixties hanggang nineteen seventies, siya ang tinaguriang Queen of Philippine Movies. Tinawag rin siya bilang Elizabeth Taylor of the Philippines. Siya ang panganay na anak nina Alvaro Senior at Concepcion Amador. Si Alvaro Muhlach Senior ay isang Spanish-German descent, habang si Concepcion Amador ay isang Chinese mestiza. May tatlo silang anak na sina Amalia, Alexander at Alvaro Junior Ikinasal si Amalia kay Romeo Vasquez. Siya rin ang ina ng aktres na si Lizelle Martinez. Naging Fuentes naman ang kanyang apelyido sa showbiz nang muling ikinasal ang kanyang ina kay Isagani Fuentes. Alexander Muhlach. Si Alexander Muhlach ay isang dating aktor at napangasawa niya si Rebecca Rocha. Sila ay nagkaroon ng dalawang supling na kapwa naging artista, sina Niño Muhlach na tinaguriang Child Wonder at si Ronald Alan Muhlach na di gaanong tumagal sa showbiz. Alvaro Muhlach Junior Si Alvaro Muhlach ay dati ring aktor na nakilala noong huling dekada ng nineteen sixties. Siya ay may limang anak at kabilang narito sina Arlene Muhlach at Aga Muhlach. Niño Muhlach. Dalawang taon at kalahati lamang ang edad ni Niño na mag-umpisa kanyang successful showbiz career noong nineteen seventy-three. Si Niño ang youngest millionaire noon dahil siya ang producer ng lahat ng kanyang mga pelikulang certified blockbuster at nakipagsabayan sa mga film project ng King of Philippine Movies si Fernando Poe Junior Maswerte si Niño sa tatay niyang si Alex Muhlach na tiniyak na magkakaroon ng magandang kinabukasan ng kanyang panganay na anak sa pamamagitan ng pagtatatag ng kanilang sariling movie production, ang D. Wonder Films, at pagpapatayo ng El Niño Apartel sa kanto ng N. Domingo Avenue at Banahaw Street sa Cubao, Quezon City. Ikinasal si Niño kay Edith Milyari at mayroon silang anak. Mayroon naman siyang anak kay Diane Tupas at ito ay si Alonzo Muhlach. Sandro Muhlach. Isa pang Muhlach ay opisyal na sumali sa showbiz. Siya ang panganay na anak ni Niño sa dati niyang asawa na si Edith Milyari. Bago sumali sa G M A Artist Center, si Sandro ay naging isang theater actor mula noong siya ay thirteen years old. Isa din siyang print at T V commercial model.
Alonzo Muhlach. Si Alonzo Andrete T. Muhlach o mas kilala bilang si Alonzo ay nakilala sa kanyang papel bilang Prinsipe Vladimir sa My Big Bossing segment Prinsesa. Lumabas si Alonzo sa mga commercial sa McDonald's at Lactum. Ngayon ay teenager na siya at kasalukuyang nag-aaral sa La Salle Green Hills. Base sa Facebook page ng kanyang ama na si Niño Muhlach, academically achiever si Alonzo. Noong twenty twenty-one, siya ang itinanghal bilang first honor sa kanilang klase at mayroong ninety-eight point nine five average grade. A J Muhlach. Si Adrian Justin Aquino Muhlach or A J ay anak nina Alvaro Muhlach at Janet Rivera. Half-brother niya si Aga Muhlach na anak ni Alvaro kay Anita Aquino. Si A J ay dating member ng boy band ng Viva na Accelerate. Umarte siya sa ilang teleserye ng T V five kabilang ang P S I Love You at Bagets Just Got Lucky noong twenty eleven. Maliban sa mga guestings niya sa T V, napanood rin siya sa A B S C B N teleserye na Blood Sisters. Noong twenty twenty-two ay kabilang siya sa T V show ng Net twenty-five na Love Bosleng and Tali. Ikinasal si A J noong twenty nineteen sa kanyang longtime girlfriend na si Ana Patricia Mabasa. Aga Muhlach. Nagsimula si Aga sa showbiz sa edad na six years old sa ilalim ng pangalan na Ariel Muhlach sa pelikulang May Isang Tsuper ng Taxi. Ngunit ang breakout role niya ay sa teeny bopper na eighties movie na Bagets at ito nakatulong sa kanyang heartthrob status sa edad na fourteen. Lahat ng mga nakarelasyon ni Aga ay mga magaganda, gaya nina Janice de Belen, Dayanara Torres at Aiko Melendez. Na nakasama niya ang beauty queen na si Charlene Gonzalez sa kanyang sitcom na Okidoki Doc, ay nagka-developan sila at eventually ay nagpakasal. Biniyayaan naman sila ng kambal na sina Andres at Atasha. May anak rin si Aga kay Janice de Belen, si Luigi Muhlach. Arlene Muhlach. Si Arlene Muhlach ay pinanganak noong September four, nineteen sixty-eight at nakilala siya sa mga pelikula at teleserye gaya ng Kaya Kong Abutin ang Langit, Shake, Rattle and Roll fourteen, The Invasion at Walang Hanggan. Ikinasal naman si Arlene kay Warren Dandoy at nagkaroon sila ng dalawang anak. Andrew Muhlach. Magkapatid sa ama si Andrew at si Aga Muhlach. Bukod sa magagandang nangyayari ngayon sa kanyang acting career, masaya si Andrew dahil unti-unti nang natutupad ang pangarap nitong makilala bilang isang mahusay na character actor na unang napansin sa karakter na ginampanan niya sa sex action thriller movie na Siklo. Noong taong twenty twenty-one, dumanas ng depression si Andrew. Pero imbes na panghinaan ng loob, ginamit niya ang mga pagsubok para pagtuunan ng atensyon ang kanyang kalusugan kaya nakamit ng twenty-four-year-old actor ang kanyang ideal weight.
Almira Muhlach. Si Almira Muhlach ay pinanganak noong October twenty-seven, nineteen seventy-one at nakilala sa kanyang role na Catwoman sa nineteen ninety-one Filipino musical comedy film na alias Batman and Robin. Siya naging miyembro ng youth-oriented show na That's Entertainment. Napanood rin si Almira sa ilang T V series tulad ng Ipaglaban Mo at Maalaala Mo Kaya. Ikinasal si Almira sa dating P B A player na si Bong Alvarez, ngunit naging masalimuot ang kanilang relasyon. Tatlong babae ang anak nina Bong at Almira. Si Alyssa na dating sumabak sa pagkanta noong dalagita pa lang. Si Ayla naman ay twenty-five years old na at ang bunso na si Ina ay twenty-four years old na. Taong twenty eleven na maghiwalay sina Almira at Bong. Ayon kay Almira, kahit putol na ang communication nila ni Bong, nag-uusap pa rin ang kanyang mga anak at ang kanilang ama. Luigi Muhlach. Noong nineteen eighty-seven ay naging usap-usapan sa mga tabloid sina Aga Muhlach at Janice de Belen nang inamin ng dating child actress na buntis siya sa edad na nineteen. Isinilang ni Janice ang kanilang anak ni Aga na si Luigi Iggy Boy Muhlach noong nineteen eighty-seven at si Janice ang nagpalaki dito. Hindi man sila nagkatuluyan, sa huli ay nanatili pa rin silang magkaibigan at full support naman sila sa isa't isa para sa kanilang anak. Inamin rin ni Aga, hindi naging madali sa kanya na palakihin ang anak nila ni Janice. Ayon pa sa aktor, nang mapunta si Luigi sa kanya ay malaki na ito. Wala rin daw itong interes mag-aral at nahihirapan siyang disiplinahin ito. Kaya naman ang sabi ni Aga na importante rin na may communication sila ni Janice kahit hindi na sila nagsasama dahil mas kilala raw ni Janice si Luigi. Ngunit para kay Aga, ginawa niya ang lahat para kay Luigi at nagpapasalamat naman siya na mapalaki niyang matino ang kanyang anak. Ngayon ay isa ng chef si Luigi. Andres Muhlach. Si Andres ay isa sa kambal na anak nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Sa mataas na kahoy Batangas tumira sina Andres at Atasha noong kabataan nila. Basketball ang favorite sport ni Andres. Halos araw-araw siyang naglalaro ng basketball. Sa ngayon ay busy si Andres sa kanyang pag-aaral. Sa Spain siya nag-aaral ng kursong Business and Communications. May isang taon pa siya para makagraduate. Halatang hindi lumaki mga spoiled na anak sina Andres at Atasha. At maganda ang pagtuturo ni Aga sa kahalagahan ng pagtitipid kay Andres. Si Andres din daw mismo ang nagluluto ng sarili niyang pagkain sa Spain. At proud daw siya sa kanyang pagluluto ng chicken mechado. Sa dami ng iba pang magagandang eskwelahan sa ibang bansa, sa Spain niya napiling mag-aral dahil dito raw ang roots ng kanilang pamilya, especially from his mother's side, ang Bonnin clan. Hindi naman ganoon kadesidido si Andres kung papasok ba siya ng showbiz. Anya, pag-iisipan raw muna niya ang ganitong mga bagay. Ngunit kung may opportunity naman raw ay baka pwede na. Gusto muna mag-focus ni Andres sa kanyang pag-aaral ngayon at ayaw niya munang isipin ang showbiz.
Atasha Muhlach. Sampung taong gulang pa lang ay naroon na ang pangarap ni Atasha na pasukin ang mundong ginagalawan ng mga magulang sa showbiz. Pero kinailangan niya munang ipagpaliban ang kagustuhang ito dahil na rin sa pangako niya sa mga ito at maging sa kanyang sarili na magtatapos muna siya ng pag-aaral. At kasunod nga nito, panibagong chapter ang kanyang binuksan. Dahil noong July twenty twenty-three, tuluyan ang pinasok ni Atasha ang industriya kung saan ay pinakilala siya bilang exclusive contract star ng Viva Artists Agency. Sa pagsisimula niyang ito, bukas siya sa pagsasabing gusto niyang subukan ang lahat mula sa pagsasayaw, hosting, pag-awit at maging ang pag-arte. Ayaw niya raw na isarado ang posibilidad o limitahan ang kanyang kakayahan sa kung ano ang pwede niyang ipakita. Wala nang ang sinayang panapanahon si Atasha at sinimulan ang unti-unting pagpapakita niya ng talento. Ilalabas ng Viva Records ang first single ni Atasha bago matapos ang Setyembre. Sabi pa ni Atasha, yung hilig at husay niya sa pagkanta ay namana niya mula sa kanyang ina na si Charlene. Nitong September twenty-three, twenty twenty-three, ginulat ni Atasha ang mga manonood nang ipakilala siya bilang bagong miyembro ng Legit Dabarkads ng E A T. Positibo ang mga komento sa unang araw ni Atasha bilang co-host ng E A T at marami ang natuwa dahil bahagi na siya ng noontime program na isa ng institusyon. Masayang masaya, excited at kabado si Atasha nang ipakilala ito noong Sabado. Pero walang nakahalata sa kaba na nararamdaman ni Atasha dahil nakipagsabayan siya sa mga host ng programa na mainit na mainit ang pagtanggap sa kanya. Makakatulong ng husto kay Atasha ang E A T stint nito para lalong mahasa ang pagsasalita niya ng Tagalog at mapalapit siya ng husto sa masa, tulad ng kanyang mga magulang na sina Charlene Gonzales at Aga Muhlach. Minana rin ni Atasha ang kababaang loob, kabaitan at pagiging grateful at appreciative ng kanyang ama at ina dahil marunong siya na magpasalamat. Isang kagandahang asal na wala na sa ibang mga baguhang artista. Matapos ang unang paglabas niya sa E A T noong Sabado, nag-post agad si Atasha ng mensahe ng pasasalamat sa kanyang Instagram account para sa bagong pamilya niya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!